Ito, meron akong i-share sa inyo, no, patungkol dito sa nangyari dito sa S C T E X collision na napaka ano, uh, lala ng nangyari, no, sa sa aksidente. Okay, maganda yung mga sinabi nitong taong to actually, na nagbukas naman ng aking uh, idea. Actually, matagal ko ng idea to uh, na paraan para makatulong hindi lang hindi lang sa mga ganitong insidente, no? Sa pangkahalatan actually, uh, hindi lang sa hindi lang, hindi lang sa ano, safety ng ating mga mamamayan, kundi in general, lalong-lalo na sa gobyerno. Kasama na dyan yung katiwalian na sin- sinasabi ko. Ito, matagal ko ng idea to. Kung sino man ang uh, ang uh, mauupo na magpapatupad na nito, ay sigurado ako lahat tayo dito ay magiging uh, maunlad na bayan, no? Masasabi natin. Tignan mo ang naging uh, comment ko dito, ha? Ang sabi ko, okay, maganda ang mga sinabi niya, pero ang problema dyan, hindi ito nagagawa o nai-implement. Dapat ang mga tao mag-cooperate. Magbantay kapag may nakitang mga katiwalian. Tandaan nyo, ha, katiwalian, isumbong agad sa eight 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 eight. Ito actually matagal na to. <laughs> Anong uh, panahon ni Duterte yan inil- inilunsad, no? So dapat ang eight eight eight, ito ay napaka-importanteng role na sa ating uh, bansa, no? Sa pangkalahatan. Gawin natin ano, pangkalahatan ito. Okay, dapat ang mga tao dyan ay pili. Talagang ma- magagaling na sasagot at mag-iimbestiga through phone. Okay, sila ay masusing mag-iimbestiga through phone at hindi mo yan basta-basta maloloko. Okay, ang mga ilalagay dyan. Napakaganda nito. Okay? At lahat ng mga se- may cellphone, dapat accessible yan number na yan. To call free of charge. Dapat ma-access natin to lahat, no? Through our cellphone. Lahat tayo may cellphone, no? At dapat wala nang bayad dyan. O pwede rin siguro sentimo. Oo, okay lang. Para lang meron tayong ano, na actually sa abroad ganyan eh. Para lang merong uh, bumabalik ba na pang-sustain ng ano ng mga ng programa. Okay, kahit murang-mura lang. Anyway, mas maganda yung mas maganda nga yung may bayad kaya sa abroad. Ayan, para hindi inaabuso, okay? Tsaka syempre hindi basta-basta yan ano, no, mabobola. Okay? So accessible kahit o tanggalin niyo na yung free of charge na yan. Lagyan natin ng counting ano ng uh, uh, amount na bumabalik sa gobyerno para naman masustain nila yung programa. Okay? Pandagdag sa programa, pang-sustain. And then, lahat ng mga irre- irre- irregularidad o katiwalian sa gobyerno, hindi lang sa L T O, ay isumbong dyan sa number na yan with evidence. Okay? Siyempre, lahat tayo may gamit na cellphone. Uh, madali na kumuha ng ebidensya, no? Dyan pa lang malalaman mo na kung uh, totoo yung sinusumbong sa'yo. Hindi lang puro kaasa kay Tulfo or sa politician, no? Yung nilalapitan natin, sumbong natin yung kay Tulfo, ipatulfo na yan. <laughs> O kaya sa politician na ginagamit lang ang mga ginagawang tulong sa publicity para sumikat o para kumita, di ba? Ganyan lang ang nangyayari. Kita mo, ah, pag magsusumbong ka, for example, dapat talaga meron tayong isang numero lang, no? Yung eight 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 na, na pinaka-importante na yan. Bukod pa dun sa nine one one sa ibang bansa. Ay, dapat talaga yan ay laging nasa, ano, laging nakabantay, no? Lagi tayong uh, bantay o tagapagsumbong. Lahat tayo, lahat tayong mga mamamayan, no? Para lahat maging aware na hindi sila gagawa dahil maraming nakatingin sa kanila, no? Hindi gagawa ng mga anomalya o mga kagaguhan, lalo na sa gobyerno, yung mga korupsyon na uh, marami, no? So dapat lahat tayo nakabantay. Ayan. So napakaganda, no? Ito ito lang, ito lang ang susi, eh, no? Sa lahat. Tingnan niyo, ah. <clears throat> Tingnan niyo, ah. Let's say meron kang ano, uh, nasa kalsada ka. Nakikita mo dun sa sa mga sasakyan, no, na kadalasan isumbong mo sa L T F R B pagka may kalokohang ginagawa itong driver. Pero pag nagsumbong ka sa L- L T F R B na yan, bibigyan ka lang ng hassle, both sides. Yung nagsumbong tsaka yung sinumbong mo. Puro hassle yan. Pupunta kayo dito sa office, mag-hihiring uh, kayo lahat and everything. <laughs> Ta- tapusin na natin yan, no? Huwag na natin pahirapan pa ang, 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 ano, ang mga tao. So, hindi na magiging effective yan. Kaya ang tao tinatamad magsumbong kasi sa mga abala na ganyan, no? Pero kung merong aaksyon na eight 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 na makikinig sa'yo, na i, uh, na masusing mag-iimbestiga sa sumbong mo, okay? Ah, mas maganda, mas madali. Ang proseso mas mabilis. Tingnan nyo. Ang eight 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 eight, <clears throat> tandaan nyo ha, ay napaka-effective niyan kung lahat makikipag-cooperate. Okay? Tapos ang problema, nakatulong ka pa sa bayan mo. Yan ay ginawa ni Duterte at marami pa rin ang uh, di gumagamit niyan.
Dahil hindi sila aware. No? Napakarami na natutulungan nito. Actually, isa ako sa marami nang natulungan nito, no? At na marami na ako na isumbong dyan na talaga naman nasolusyonan. Kaya, uh, kaya ano, no? Talagang hanga-hanga ako dito sa programa na to ni Duterte. Dahil uh, hindi lang isa, dalawa, tatlo, <laughs> apat ang, ang, uh, ang mga issue, cases na idinulog ko dyan na nasolusyonan nila. Super ganda. I mean, uh, sa experience ko, ha? Okay, sa ginawa ni Duterte, at marami pa rin ang di gumagamit niyan. Ayan ang problema sa atin, no? Kasi tatawag ka sa eight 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 tapos uh, hindi naman accessible sa mga phones, sa mga cellphone natin, no? Kailangan pa ng landline, ganyan. Or, ewan ko bakit ganun, ang hirap na, hirap dumayal sa ganyan. And then, pero, <clears throat> kung gagawin natin yan accessible sa mga phones, kahit na anong phones, pero magcha-charge siya ng ano, ha, ng uh, small amount para naman may bumabalik sa gobyerno natin, no? Makakatulong din tayo sa gobyerno. Okay? Hindi sila aware na napakarami ang natutulungan yan, pero kulang pa rin sa execution dahil kulang sa awareness. Alam nyo, sa gobyerno natin ngayon, no? Ito, kulang sa awareness ang gobyerno natin. Hindi natin naririnig ngayon yan. Hindi nila pinapahalagahan na, na napaka-importante ang meron tayong sumbungan, no? Meron tayong report na may, kung merong problema, merong issue, merong katiwalian na nangyayari, isumbong mo dyan, lalo na sa gobyerno. Actually, pang government lang to, yung mga sinusumbong dito, no? Ayan. Kulang tayo sa awareness ngayon. Kapabayaan ng gobyerno natin ngayon yan. No? Hindi gaya nung time ni Duterte. Eh, lagi mo naririnig, isumbong mo sa eight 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 eight. Hindi mo kayo susumbong kay Tulfo. <laughs> Oh my God. Tingnan nyo ha, yung mga, ito, an, ito, an, hanga ako sa taong to dahil marami siyang natutulungan. Pero alam niyo ba, nung nalaman ko, nung nalaman ko yung uh, dinudumog pala yung ano nila, yung istasyon nila sa telebisyon, no? Na napakahabang pila hanggang doon sa kaduluduluhan ng kalsada. Bago ka makapasok dyan, eh talagang uh, magtsatsaga ka madaling araw, siguro pipila ka na, no? Ewan ko kung bakit gustong-gusto ng tao magpumila dyan. No? Imbes na gawin na lang ng gobyerno ito, no? At saka tignan nyo, ha, bukod sa L T F R B, itong kay Tulfo. Itong kay Tulfo, ang, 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 ang hindi ko pa nagustuhan dito, namimili. Namimili ng i-assist nila. Kasi napan-, narinig ko doon sa ini-interview, sir, ang haba na ng pila, ah, ano, ang tagal na namin nakapila dito, tapos bibigyan lang pala kami ng referral, eh, eh, na, eh, yung kaso ng tao, eh, napaka, eh, ano, no?
Uh, syempre, namimili talaga to. Maraming mga cases na napaka, ano, napakahalaga rin, pero hindi, na ano lang, bibigyan ka lang ng referral. Punta ka dito sa agency nito, punta ka sa agency nito. Kami ang magbahala magsasign ng referral mo. Puro ganun lang, no? Imbes. Imbes na ito na ang mag-aasikaso niya, no? Dapat para sa mga ahensya ng gobyerno. Tingnan mo, pipiliin niya yung ano, yung uh, may potential mag-viral. Makikita mo yung away ng mag-asawa, away ng mga vlogger na walang kwenta, yung mga personal problem ng mga tao, eh, eh yun ang inaano, pinapalabas niya. Kaya nawala ang hanga ko dito dahil sa ganyan, no? Yung personal problem, walang maidudulot dyan na mabuti sa marami. No, chismis. Chismis, puro, puro chismis lang. Hindi pangkalahatan, no? Anong pakialam mo sa problema ng mag-asawa? Anong problema? Anong mapapala mo pag uh, pinanood mo yung buhay nila? Ma- mawawalan lang sila ng privacy? Ganun ba gusto niya? Kaya hindi maganda, no? Hindi maganda na umasa ka sa mga tao o politician, no? Okay? So, ito, ang kailangan natin, awareness ng gobyerno natin para i-promote yung sumbong, sumbungan na yan uh, program. Okay? Para lahat tayo nakabantay. Para isipin ng mga nasa polit- politics na yan, yung nasa gobyerno, nakaupo, kahit sino man, mag-umpisa sa pinakamababang ano, mga level up to the highest, may nakatingin sa kanila, may nagbabantay sa kanila. Lahat tayo magbabantay na meron tayong susumbungan, no? Okay? Dapat ganun. Pag may nakita kang katiwalian, may nakita kahit sino pa yan, basta sa gobyerno, isumbong mo. Okay? Lalo na sa L T O, sa mga ganyan. Ako, ang dami. Pag may nakita ka sa entrance pa lang, ay, humihingi na ng, ano, ng uh, padulas. O sige, sumbong mo. Lagi, do, i-document mo at isumbong mo dyan. Tapos ito, gagawin na, makikipag, uh, syempre, makikipagtulungan dyan. <clears throat> Ang mga pulisya, ang mga kung ano-ano man na ahensya ng gobyerno na makikipag-cooperate sa kanila. Okay? At ang uh, kataas-taasan para uh, matuldukan yung mga katiwalian, no? Ganyan. Okay? So, lahat matatakot. O, ganun ang nangyayari dyan. Actually, hindi lang ninyo alam na napaka-effective nito. Okay? Awareness ang gobyerno natin. Mag, ano, magkulang sa awareness. So, napakaganda at napaka-importante niyan para makatulong hindi lang sa safety ng mga tao, no? Pati din sa pag-unlad ng bayan. Nakatulong ka pa. Kita mo bakit safety? Tingnan mo ha.
Yung mga nag-a-apply ng license sa L T O, nakakapasa yan lahat. <laughs> Dahil sa lagay, no? <clears throat> Naglalagay, di bali ng ano, hindi mo na sagutin yung mga pinapa-exam nila. Yung pala magkakasabwat. Yung nandun sa mga nagpapa-exam hanggang dun sa cashier, magkakasabwat ang mga nandyan. Nasaksihan ko yan mismo. From uh, cashier hanggang pag-akyat ng mga nag-a-apply ng ano, ng uh, lisensya, hanggang dun sa exam, examination room, magkakasabwat dahil naglagay yung tao. Tingnan nyo. Ganyan kapangit, no? Pero kung ikaw ay nandun at uh, nakita mo, ay, ba't ganito ang ginagawa nila? Lagot kayo sa akin. Meron akong ebidensya. Isusumbong ko kayo sa eight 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 eight. Pag sinumbong yan, aaksyonan agad. Tapos, tapos ang problema. Tuldok na kagad dyan. Okay, bakit hindi ganyan ang gawin natin? Kaya kita mo, ang daming, ang daming na-aksidente sa kalsada dahil uh, kahit sino na lang pwede mag-drive. No? Kahit sino na lang, kahit hindi marunong bumasa ng mga symbol sa kalsada, yung mga signs, kahit hindi niya maintindihan yung signs, okay lang mag-drive. Okay, napakadadali niyang signs na yan. Hindi alam ng mga drivers. Okay, tapos yung mga nasa, yung mga naka, yung mga naka, ano, driver na nagtitake ng drugs. O yan. Dapat hindi pinapahintulutan yan, no? Yung, sa, sa L T O pa lang dapat tala, tama yung sinabi niya na dapat may, may, may ano, drug testing yan. Okay? Pagka ikaw ay naging positive sa drug testing, hindi ka pwede issue ng lisensya. Ganyan sa ibang bansa, no? Hindi ka nakapasa sa practical test or sa actual uh, driving test, hindi ka pwedeng humawak ng lisensya. Dapat ganyan. So, tandaan nyo, napaka-importante ng sumbungan system. Kumbaga, meron tayong big brother na nanonood sa atin, no? Sa buong bansa. Bawat uh, isa sa paligid mo ay naka, nakatingin, no? Lalong-lalo na ang tingnan yung mga ginagawa dyan sa loob ng uh, mga nakaupo na yan, no? Kahit sino pwede magsumbong. Okay? Basta legit. Hindi mo pwedeng lokohin. Dapat special, special ang uh, mga tao na ipapasok dito. Parang call center. Okay? Para ma-cater lahat ng ano, ng uh, tawag dyan. Okay? Ng buong bansa. And then, syempre, dadaan yan sa masusing verification. Okay? Bago maaprubahan. Bibig- ah, yung kasalukuyang ginagawa nila, okay na yun. Pero pwede pang improve. Kaya hanga din ako dito sa eight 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 program na to ni, ni Pangulong Duterte.
Dahil nung mula na yan, nagmula yan, ay ang daming ano, nasolusyonan dyan. Madaming problema ang nasolusyonan dyan. Okay? So, implement natin yan dapat. So, yan lang po muna. Ayan po ang aking uh, uh, kaka, uh, piranggot na opinion about about sa uh, nangyayari dito sa ating bansa, no? Sana yung uupo. Okay? Sana yung uupo na susunod na mga opisyales ng gobyerno ay magpatupad ng ganyang uh, sistema. Okay? Mag uh, paigtingin, no? Ang tawag doon? Pagan- palaganapin pa, no? Pagandahin pa ang programa na yan ng eight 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 na sinimulan. Walang iba kundi ang ating uh, Pangulong Duterte. Okay? So, yan lang po muna. Ito po sa Edgie Garcia. Maraming salamat po.